May isang pangarap lang ang lalaking ito at nais niyang makagawa ng susunod na Star Wars. Ang pangalan niya ay Lin, at si Lin ay isang bilyonaryo. Yumaman siya sa paggawa ng online at mobile games sa China, kung saan ang pinakamalaking laro ng kanyang kumpanya ay ang Game of Thrones na Winter is Coming. Isang araw, naisip ni Lin na gusto niyang palawakin ang kanyang gaming company sa paggawa ng mga pelikula, kaya't binili niya ang rights ng isang sci-fi novel na mabenta at sikat na tinatawag na Three Body Problem. Mayroon itong buong trilogy at tinatawag nila itong Three Body Series. Binili ni Lin at ng kanyang kumpanya ang rights at mayroon siyang malaking plano para sa mga nobelang ito. Nais niyang gawing isang malaking global I P ang mga ito at gawing katulad ng susunod na Star Wars na may blockbuster na mga pelikula, spin-off na T V shows, at spin-off na video games. Nagtayo siya ng bagong subsidiary company para asikasuhin ang mga material ng Three Body Problem. At inassign niya si Shu upang pamahalaan ito. Si Shu ay isang abogado at medyo kakaiba siyang tao. Sa loob ng susunod na tatlong taon, sinubukan ni Lin at ng kanyang kumpanya na i-adapt ang mga librong ito sa isang serye ng anim na pelikula, dumaan sa maraming meeting na sunod-sunod. Sa kasamaang palad, hindi nagugustuhan ng Hollywood ang ideya niya at hindi rin mahusay ang pamamalakad ni Shu sa subsidiary company. Di umano'y inuubos niya ang pondo ng kumpanya, ngunit kakaunti lang ang resulta. Nabigo ang pelikula ni Lin na Three Body Problem na makakuha ng green light sa Hollywood. At ito ang sumira sa pangarap niyang gumawa ng susunod na Star Wars na global franchise. Malungkot si Lin at mukhang hindi na matutupad ang proyektong ito. May connection si Lin sa dalawang showrunners na responsable sa pag-ruin ng Game of Thrones T V series. Dahil ang kumpanya ni Lin ang gumawa ng Game of Thrones online video game, inimbitahan ni Lin ang dalawang showrunners, sina Benioff at Weiss, na sumali sa Three Body Problem at pumayag sila. Sa wakas, nakuha nila ang deal sa Netflix para gawing hindi serye ng pelikula, kundi isang long-form drama series ang Three Body Problem. Para kay Lin, ang isang Netflix series ay magandang simula para sa kanyang pangarap na gawin itong susunod na malaking global franchise. Tulad ng Star Wars, tinanggap nila ang deal at sa wakas nagsimulang maging maayos ang mga bagay para kay Lin. Pumunta si Lin kay Shu na hindi maganda ang performance at inalis siya sa posisyon bilang pinuno ng subsidiary company at binawasan ng malaki ang kanyang sahod. Nananatili pa rin si Shu sa trabaho pero hindi na siya nasa itaas. Nagalit si Shu at nagsimula siyang magplano ng paghihiganti.
Eccentric guy si Shu pero maganda ang panlasa niya sa T V dahil isa sa mga paborito niyang palabas ang Breaking Bad na naging malaking inspirasyon sa plano ng kanyang paghihiganti. So, in Walter White style, nakahanap si Shu ng lugar sa labas ng lungsod at nagsimulang magtayo ng lihim na laboratorio. Kumuha siya ng maraming kagamitan sa chemistry at dos-dosenang cellphone na ginagamit niya para ma-access ang dark web kung saan bumili siya ng mga raw toxic materials. Sinusubukan niyang makagawa ng perpektong lason. Araw-araw na pumapasok si Shu sa trabaho at ginagawa ang mga simpleng gawain na naka-assign sa kanya tulad ng inaasahan, pero pagkatapos ng trabaho ay palihim siyang pumupunta sa kanyang laboratorio at nagsasagawa ng mga eksperimento at paulit-ulit niyang sinusubukang perpektuhin ang formula. Nag-eksperimento siya ng mahigit isandaang uri ng lason at sinusubukan ang mga ito sa mga alagang hayop na randomly niyang nakikita sa paligid. Pagkatapos ng ilang buwang pag-eksperimento, sa wakas ay nakuha na ni Shu ang tamang timpla ng lason. Sinimulan na ni Shu lagyan ng lason ng mga inumin at dalhin ang mga ito sa opisina para ipamahagi sa kanyang mga katrabaho. Nilagyan din niya ng lason ng ilang probiotic pills at ibinigay ito sa sekretarya ni Lin na siya namang nagbigay kay Lin. Sa ngayon, matagumpay na gumagana ang plano ni Shu. Pagkatapos inumin ni Lin ang mga pills ay bigla siyang nakaramdam ng hindi maganda at hindi niya alam kung ano ang problema. Ang alam lang niya ay sobrang sama ng pakiramdam niya. Dinala siya agad sa ospital at kasabay nito ay apat pang empleyado na uminom ng nilason na inumin ay kailangang dalhin din sa ospital. Alam ng mga doktor na nalason si Lin at ang kanyang mga empleyado pero hindi nila matukoy kung ano ang dahilan. Gumawa sila ng sunod-sunod na mga pagsusuri pero wala silang makuha. Nakialam ang pulisya at nag-imbestiga at mabilis na naging pangunahing suspek si Shu. Tinatanong nila si Shu pero itinanggi niya ang anumang kaugnayan dito. Base sa mga sinabi ng lahat, tiyak nila na siya ito. Kaya sinabi nila, sabihin mo lang kung ano ang ginamit mong lason para mailigtas ng mga doktor ang kanilang buhay. Ayaw pa rin magsalita ni Shu at itinatanggi niya ang lahat. Sampung araw na ang lumipas pero hindi pa rin siya umaamin. Sa kabutihang palad, nagsimulang gumaling ang apat na empleyado pero hindi si Lin. Sa kasamaang palad, hindi na gumaling si Lin. Sa katunayan, namatay siya sa ospital noong araw ng Pasko. Hindi niya kailanman nakita ang katuparan ng kanyang pangarap na gawing isang malaking franchise tulad ng Star Wars ang Three Body Problem. Inaresto si Shu ng pulisya at natuklasan nila ang kanyang lihim na laboratorio sa labas ng lungsod.
Kinasuhan siya ng pagpatay at iba pang krimen at ikinulong habang hinihintay ang kanyang paglilitis. Halos apat na taon ang lumipas, nagawa ng isang palabas ang Three Body Problem at sa wakas ay ipinalabas ito sa Netflix na nangangahulugang natutupad na ang unang bahagi ng pangarap ni Lin. Kinabukasan pagkatapos ng premiere, natapos ang paglilitis kay Xu at napatunayang may sala sa pagkalason ng kanyang boss. Hindi habang buhay na pagkakakulong ang hatol sa kanya, kundi kamatayan. Sa opening credits ng Three Body Problem, si Lin ay nakalista pa rin bilang executive producer.